Hello guys, magandang araw po sa inyong lahat. Ito naman pong kaibigan niyo si Jake. Sa video natin ngayon, magbibigay lang po ako ng updates regarding sa kalusugan ng Santo Papa Pope Francis. Before tayo guys magsimula, magpapasalamat muna po ako sa lahat ng mga viewers natin, followers at supporters sa channel ko. Maraming salamat po guys sa inyong walang sawang panonood. Kung gusto niyo ang video na ito, paki-like lang po, share, and huwag kalimutan mag-subscribe. Ayon sa balita, GMA News, Pope Francis has shown a slight improvement. Is alert and go out of bed to eat breakfast on Thursday, the Vatican said, as the pontiff spent his seventh day in hospital battling pneumonia. So, alam natin na si Pope Francis is already 88 years old. Ay nadapuan po siya sa sakit ng mga pneumonia. Ang pneumonia po guys, no, sa baga, sa lungs. Kahapon medyo critical siya, dalawang lungs siya daw ang natamaan ng pneumonia. Karamihan ng sakit ng pneumonia ang tinatamaan ng may mga edad. Pero mayroon din ng mga cases mga bata or katulad natin, no, may mga middle age, no. So, ang akin lang, pray natin si Pope Francis na makarecover kasi gusto niya pa rin mag-serve sa simbahan, no? Mahal natin siya and marami din siyang natutulungan, no? So, yun lang po guys, manalangin lang tayo, hindi lang kay Pope Francis, kundi sa ating lahat, no? Kung nagkasakit tayo or may mga problema tayo ay ma-solve, no? So, yun lang pong update. Sana po tuloy-tuloy na po ang recovery ni Pope Francis, no? Yun lang po guys, maraming salamat sa inyong panonood. Please like, share, and huwag kalimutan mag-subscribe. Ingat po tayo guys. Bye-bye.